Normally sa mga ganitong gala, hindi kami, I mean, magkasama kami palagi. Pero ngayon talagang wala na eh, may nasikasong dialysis every week. 3 times a week pa yon. Saan tayo, Mama?
Ito, hindi ko alam anong pangalan ng street.
Puntahan muna namin yung ano, lote. I mean, ng opisina nung pinagkuhanan namin ng lote. Tama ba yung sinabi ko?
Springville.
Oo. Kasi yung lote na yun, asikasuhin namin kasi nga Oo.
Pleasantville pala.
Kasi nga kailangan na naming planuhin yung pagpapatayo ng apartment doon para mampisa na next year. Sa loob tayo. Okay lang.
Akala ko.
Kasi kung doon naman sa labas, mga commercial yan, mga sari-sari store. Christmas.
Year advance.
Bahay dito, sa Pikas.
Wala. Ayan.
Pareho sila, no?
Paki-start ko lang, sir, pa.
Ano?
I-start mo lang, i-start.
I-start lang?
Oh, para hindi makapan yung loob niya, ma-reset.
Okay. Oo, kaya nare-reset yung ano eh. Okay. Bago na naman ang battery. Meron pa, pwede pa yan?
So, dito ako tatambay sa kanila habang nagluluto si Lance ng garlic chicken. Yung garlic chicken na manok. No? Di pa tapos tong bahay eh. Yung kwarto niya, di pa tapos to. Ah, kaninong kwarto to?
Akin. Kay Kobe. <laughs> Kay Kobe.
Ah, wine, wine muna. Ito yun, <laughs> hindi ko naubos. Dalawang bote to eh. Sa ano, sa mag-wine na lang kayo.
Sa Pwede yun.
New Year? Wine. Red wine, white wine?
Red.
Red wine. Sige. Mag-white wine.
Sumisa kasi nasusuka na ako pag nakakita na.
<laughs> Mag-white wine ako, Sauvignon Blanc naman. Kasi sa inyo, tig isang bote? Ha?
Tig isang bote na bro.
Oo. Sakit lang sa ulo ang red wine. Kinabukasan, kung marami, marami ka. Pero kung wala ka namang ulo, okay lang. Mama! Luto si Lance, oh. Yan na lang natira sa chicken. Kain ni si Mama. Ano oras na, kuya? 10:38?
10:40.
10:40. Midnight snack pala ito. Yung service ni Gaga?
Oo, sir.
Ayos din, oh. Paayos natin itong bulok nating sasakyan. Gabaligya kamo sing kuan dire, tay? Anong? Gulong? Ah, rim? Rim lang?
Yan, dyan, oh. Ito naman, oh, sa multicab.
Multicab?
Dili lang ito, sir, oh.
Then?
Diyan, diyan sa mo yung kusina, oh. Naya rin.
So, bumili tayo ng gulong ng multicab, apat. Yan, oh. Yan, surplus. Yan na yung mags. So, 8,000 pesos. 8,000 pesos yung gulong na apat. Alright.
Ano sa inyo?
Hotdog akin.
Ha?
Hotdog.
Hotdog daw, may meal?
Hindi.
Hotdog solo. Ha?
Solo lang, Jolly Hotdog.
Solo. Jolly hotdog tapos large na fries, isa lang. Isa peach mango pie, yung tatlo. Saka ano yun?
Ice
Tatlong peach mango pie.
Ah, saka ice mocha. Si Kuya.
Ice mocha.
Hotdog din yung kanya, di ba?
Regular lang po sa ice mocha or large?
Large na lang. Saka dalawahin mo na lang yung hotdog.
Abot ko na.
First one, man,
Ganda sana nito.
TV, and then we've got the mini bar with a
Kuya, pork belly, 1 kilo. Nahulog. Tagilid. Red na Carlo Rossi. Saka may, ano ba yan? Sauvignon Blanc ba yan sa baba? Ito, California Red. Oh. Yung 382. Yan lang sa harap mo, bossing. Wag sa baba, sa harap mo lang. Oo. California Red, tapos yung ano yan, Sauvignon Blanc ba yon?
Pag-inibos ba? Dahil, yari na ni. Kari sa ulo, tuwasan niya.
Hello. <laughs> Bantay kay mama. Hmm? Bantay mo si mama. Hmm?
So, dito tayo sa ISM ngayon. Iniwan ko lang si Mrs. muna doon sa may hospital sa may Dadiangas Medical Center. Nagda-dialysis kasi kailangan kong bumili ng mga gamit ko. Babaunin ko pabalik ko ng barko. Next week na eh. Sa January 6 na ako alis. So, yeah, saglit lang naman. Normally sa mga ganitong gala, hindi kami, I mean, magkasama kami palagi. Pero ngayon talagang wala na eh, may nasikasong dialysis every week. 3 times a week pa yon. Bumili lang ako ng mga gamit ko, damit. Kasi mag-implement ako ng crunch time. So, ang mangyayari nito, hindi ako yung trabaho ko as regular na trabaho ko as corporate. Hindi yon. Mag-implement ako ng crunch time sa lahat ng barko. Tapos, yung una kong barkong sasampahan is hindi Seabourn, kundi yung Princess, yung Enchanted Princess. So, siyempre, kailangan representative tayo ng Seabourn doon. So, kailangan medyo maganda naman yung datingan. Diba? Kasi ako lang mag-isa ang mag implement ng crunch time sa buong Seabourn. Saka ako lang yung representative ng Seabourn sa Princess Cruise Line. Yes. Alright. So, balikan na natin si Mrs. doon sa hospital. Daan muna tayo dito sa may Jollibee dahil bibilhan ko ng cheeseburger yung mga nurses doon. So, ganun guys yung ginagawa ko. Kundi siopaw, burger ng McDonald's, saka Jollibee kahit papano. Diba? Para siyempre, pasalamat din sa mga nurses doon sa may Dadiangas Medical Center.
Ganun.
Sir, isang large na fries po. Wait lang, sir.
Salamat. May ketchup na dyan. Salamat. So, 9 na cheeseburger. Kasi ano lang naman sila doon, 7 yata. Yung dalawa sa amin ni Mrs. Tutumba. So yun, 9 na cheeseburger, 7 sila doon. So dalawa sa amin ni Mrs. May large fries. Yun lang habang nagpapalipas ng oras dito sa amin doon sa may hospital. Okay, dokie. Isa-isa lang. <laughs> Isa-isa lang yung subo, mama. Grabe naman.
Kita mo naman yan kay Jean.
Ha? Ah, siyempre.
Pakita mo naman yan si Jean.
<laughs> Sabi mo, hi, Jean.
Hi, Jean.
<laughs> Hi, Jean. Paminsan-minsan lang ito, Jean. Alright. Gulay-gulay lang naman siya. Pag nandito lang kami, alangan na magdala kami ng gulay dito sa may <laughs> hospital. Merienda ng pasyente.
Paugkas mo si Jean ba?
Do you understand the words that are coming out of my mouth?
There's some champagne on ice. Now that would be cozy if the fireplace were on. Now that's the fireplace. My job is a lot harder, eh? Big cook.
Sleepy talaga. Oh.
This is the restaurant.
Sleepy. Oh. Ito. Sleepy. Sleepy. Sleepy siya. <laughs>